What's up guys? So, no, wala naman ako magawa <laughs> sa bahay. So, tara, pasyal tayo. Katabi ka, ito, school pala to namin dati. Elementary school tsaka high school. So, pupunta tayo ng Clarin ngayong gabi. So, it's December 28 ata. 28 ba ngayon? 27? 28. Thursday, basta Thursday ngayon. 28 something. May magawa sana all. Kasi ito. Hindi na. Sana all. <laughs> Sana all pa sa kanya rin. No? So, healthy relationship sa ano. Wala tayong ganun eh. <laughs> Hindi pa pwede. Papagalitan tayo ni kuya. So, magbabagong taon pala ngayon, no? It's December 28 or 27. Thursday ngayon. 2023. So, belated Merry Christmas sa lahat, no? So, ewan ko, magsisimula na ata ako ulit mag-vlog ngayon kasi from the past months kasi guys, kaya di ako nag-upload, sarado na. Nag-upload or nag-vlog kasi I'm so busy in school, no? So nag-English na ako ngayon. <laughs> Busy ako sa school work and I'm currently studying industrial electronics, guys. So if you know that course, comment down below if industrial electronics kayo or related kayo sa electronics, engineering, something ganun. Dito tayo mapapagas. Bukas pa ba? Halika na. Bukas pa si kuya. So, mapapagas tayo guys. Si Winter, ah. Hindi nagpapagas natin kasi pupunta lang naman tayo ng Clarin. Ayan. Punta lang naman tayo ng Clarin. And yeah, ngayong gabi lang. Baka mamasyal tayo solo. Kasi si Intan, di namin kasama. Ay, si Laika natulog na rin. Let's go. Lord protects us, protect me sa biyahe ngayon gabi. And thank you for everything. Sa blessings, thank you. Thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord, for the good health na binibigay mo sa akin every day. Thank you, Lord, sa mata na binubuksan mo araw-araw. Sa bibig na nagsasalita, sa tenga na nakikinig. Sa dila na nagsasabing salamat. <laughs> Kala mo mamaalam. <laughs> So, ayun. Pupunta tayo ng Clarin. Solo-solo. Ano magagawin ko doon? Nga pala guys.
Sheesh! Ay, 28 nga ngayon guys. Nalimutan ko, 28 pala. Kasi desperas ngayon ng kapiyastahan nila dito sa kanilang patron. No, so that's what I know because why? There's a big event for tomorrow. Kami lang family. Birthday ni Papa 29. So happy birthday to my father and my one and only father, no. I'm so very thankful kay Papa kasi siya naging Papa ko. <laughs> So yeah, happy birthday to my father. Hindi ko alam kung ilang taon si Papa, basta mga 50 na something. Kasi 20 na ako eh. So naging sila, ah hindi, 40 pa. 40 pa si Papa. Kasi 25 ata si Mama. Ako ay pinanganak. 20 something, 20. So, ayan. Let's go. Ingatan mo kami, Lord. Ay, hindi. Ingatan mo ko, Lord. Solo lang ako eh. Saka si Gray. Itong motor ko si Gray. <laughs> Ingatan mo kami, Lord. Kami ni Gray. Kasi mahal yung gastos pag nasira eh. <laughs> Sila ate, oh. Sana all. <laughs> So, yun. Ingatan tayo sa biyahe. Kasi gabi na. And it's past 9 p.m. I think. Hindi ko alam. Hindi ko ma-check sa relo. Madilim. Saka nakaharang yung cellphone. So guys, nasa di nakakaalam, ginagamit kong vlog is phone po. Hindi phone lang. Phone po. Kasi, <laughs> ano, di tayo maka-afford ng GoPro. Saka ito yung blessing na binigay ni Lord. Which I have is two phones na. Yung Infinix is ginagamit ko for personal stuff. And itong Vivo na bagong phone is ano, for, oh, kuya! Yes! Itong bagong phone na Vivo is ginagamit ko for school purposes, vlogs, content, and files para sa mga projects namin, files para sa mga gawaing school, basa po, lagi matika na madulas. So, ganun. So, wala, maluwag yung damdamin ko ngayong gabi. And I want to enjoy myself, no? Gusto ko, hindi naman sa pag-unwind, pero gusto kong ano, ilibre yung sarili ko kahit ngayon lang. Yung gusto ko talaga. Yung gusto ko gumala, yung walang pumipigil sa akin, gusto ko umalis na walang pumipigil. Yan yung gusto ko eh. So, high beam. O, di ba? Maliwanag pa sa kinabukasan ng iba dyan. Charot. <laughs> So, yeah. This is me, guys. And saka, I'm improving myself na. Again, Gusto ko ibalik yung dating ako. Gusto ko ibalik yung dating Coco na ano, na masayahin, na walang iniisip na kung ano-ano. So di ko alam kung naririnig niyo ako, basta nilalakasan ko na tong boses ko kasi sobrang lakas ng hangin kasi pasalubong tayo. And yeah. <laughs> Ang daldal ko na. Walang cut-cut to, di ko to ika-cut kasi mahirap na. Makaka-copyright na naman tayo pag nilagyan ko ng music eh. So walang intro-intro. Pasok agad! Let's go! <laughs> So yeah, this is me. This is me. This is really me. So nadaanan pala yung bahay, no? Ay, daanan ba? Oh, daanan na. Nadaanan na yung bahay na ano, pinagtrabahuan namin ni Papa kanina. So, katabing kalsada lang guys. Kinita, let's minor-minor kasi baka may sasakyan. O, di ba? What did I told you? Marami na naaksidente kasi dyan, marami nang namatay. So, dito rin, may nahulog nung nakaraan. Oh, may nahulog dito nung nakaraan. Dito sa ilalim ng tulay, motor. Di ko alam kung saan yung bumangga, basta nahulog siya. Napunta dun sa ilalim ng tulay. Lasing daw yung mama. Siya lang yung nahulog, di nasama yung motor. So, ayan. Baka mananahimik ako dito banda kasi sobrang dilim. Gusto ko mag-focus sa daan. Baka kasi marami kasing aso dito eh. Ayan oh, patawid na naman si ate oh. Ating aso ba? Ay, yung astigmatism ko. Sheesh. Nag-aantla. Nangyari dun. Wala akong tools na dala guys. Sorry. Wala akong tools na dala. Wala laman. Laman ng ano ko, tumbler. Tumbler, tubig. Hindi ako nagdala ng tools. Kita niyo naman <laughs> kanina sa ano, sa gasoline station. Binuksan ko yung U-box. Sorry po. Ululolo. Gagi. Nangyari dun. So ayan. Wala, gusto ko lang mag-enjoy. I want to spend time with myself. Kasi from the past months, ang dami struggles financially, something. Di ko <laughs> sinasabi kay mama para ano, di sila <laughs> mamamroblema sa bilihin. So, yon, yung baon ko, pinagkakasya ko, yung mga ano, mga necessities ko para sa school, ano, inunti-unti ko ng bili para hindi masyadong mabigat sa bulsa. Kasi di po kasi kami mayaman, no? <laughs> We're not rich. Even pag sinabi mong mid something per person, mid-range person, medyo ano pa, Hindi kasi kami mayaman, guys. Hindi talaga kami mayaman. So, mayaman sa pagmamahal, sa pamilya. Pero sa pera, medyo problemado <laughs> tayo. So, ayun. Di ko na ika-cut to. Wala nang hiyaan to. Hindi, walang hiya-hiya. Makapal na yung mukha ko eh. Tsaka guys, sa mga, di ko alam ha, kung may manonood neto. Basta, I did this vlog for memories for myself. I made this vlog for, siguro, pag nagkaanak ako soon, makikita nila kung ano talaga personality ng papa nila, ganun. Yeah. Because what I'm doing is, ano, passion ko, gusto ko magmotor. What I'm doing is, ano, vlogging for myself, for the memories and adventures na ginagawa ko sa buhay. Although, all throughout, hindi na bibidyohan lahat, pero in real life, gusto ko may babalikan ako na video, gusto ko may ano, marami, alam ko marami na nagsasabi na itong mga salita na itong mga insa na to. <laughs> Basta, gusto ko may balikan ako na memory na nasabi ko, uy, dudud, bumangga pala ako dun, oh, sa video na yun. <laughs> Huwag naman sana, pero parang ganun ba? Ay, sa part na yun, no, may ano, ganto ganyan, may nakita akong kabayo, di ko na videohan, ganun. May mga memories to be unlocked ba? Kumbaga parang nawawala na na memory pag napanood mo ulit. Parang, ay, oo nga pala, ito pala yung ano, ganto ganyan, di ba? So, ayun. Yun yung gusto ko. Yun yung gusto ko sa content ko. Wala. Puro mix yung content ko. TikTok, tsaka ano, Facebook, tsaka YouTube. Kung ano-ano pinag-upload ko. Kasi gusto ko nga, kung ano yung gusto kong i-upload, yun yun. Wala akong pake kung may manonood o wala. Basta importante, mag-upload ako ng mag-upload. So ngayon, kakabalik ko lang gumawa ng content, kakabalik ko lang gumawa ng video. Kaya sobrang busy talaga and wala na akong <laughs> update-update sa iba. Sa page na lang, nagpo-post na lang ako ng mga pictures doon kung ano yung pinaayos ko sa motor, kung ano update kay Gray, ganun. May mga nagre-react naman family, nagsusupport sa akin. So thank you pa rin sa kanila and I love you all. <laughs> So ayan, malapit na tayo guys. Di ba ilang minuto lang ba? Di ko alam. Well, basta makikita natin dito. Basta dahan-dahan lang tayo napapatakbo, mga takbong 40. O, takbong 40 lang. 40, 50, ganun. Chill-chill lang ba? Hindi na tayo magmamadali. 11 minutes pa lang. Malayo pa. So, full content pala to na vlog. Hindi pala to ano. <laughs> Ay, mahirap na kasi mag-edit, guys. Nahihirapan ako. <laughs> Hindi ko na dadaan to sa edit-edit. Diretso-diretso na to. Di naman ako tumahimik eh. Sabi ko kanina, gusto ko mag-focus sa daan kasi madilim. Wala. Daldal pa rin ako na daldal. Dami ko sinasabi. Mamaya kakain pala tayo ng balot. Bibili ako ng balot kasi na-miss ko magbalot, guys. Kasi di ba nagda-diet na si Oka. Pero di pa rin magawang mag-diet <laughs> kasi puro gym-gym. Tapos nagugutom after mag-gym. Pero may improvements naman. Nafe-feel ko naman yung muscles ko na nabibuild up. So ayun. Malapit na tayo sa Port of Clarin.
Yan. May para kasi biglang overtake si kuya eh. Kaya nilingon ko sa likod kung motor ba o sasakyan. So, ayun. Malapit na tayo. We are near, guys. Straight na lang to. Ito pala plaza nila. Tahimik. Wala talagang katao-tao dito, guys. As in, wala talaga. Sobrang tahimik na lugar na to, guys. Alas 10 na pala, no? Baka may curfew, no? Ay, hindi. Alas 9 pa lang. So, sige lang. Pupunta ako doon. Bibili ako balot. Kung may balot pa. Kung wala, uuwi na lang. So, birthday ni Papa bukas. <laughs> Happy birthday, Papa. Ulit. Masaya lang ako talaga. I'm so thankful na nafe-feel ko na ulit yung ganitong feeling. Na masaya na ano, walang pumipigil. Kasi from the past, ano, ayoko na pag-usapan to. Ang dami kasing struggles na dumating. Ang daming mga problems, ang daming situations na di ko alam. Financially. <clears throat> But thankfully, si mother supportive. Sa course ko, supportive siya kung ano yung gusto kong ma-reach sa buhay. Kasi sabi nga niya, pag nag-aral ka, hindi yan para sa amin, kundi para sa'yo yan. So, malaking impact yun as a student, as a son, dapat talaga mag-grind ka kasi unang-una, ako yung pinakamatandang kapatid. So, I'll be the role model of my brothers. I mean, sisters. Kasi si brother na 7 na. So, ayun, pusa. <laughs> Ba't ba ganun? Nagpa-partner-partner sila dito, guys. Ako lang yung solo, putik. Oh, di ba? Sana all. <laughs> Yee! Dadala ko ng vlog ko. <laughs> Sheesh! Wala na nagbebenta dito ng balot. Wala na nagbebenta ng balot. All I want is balot. So, ayun. Ikot na lang tayo. Bibili tayo doon sa labas. Ikot na lang tayo. Doon tayo sa labas. So, ayun. At makakoncept din pala sila dito. Tay-tay. Naka-meet-meet, nagmi-meet-meet sila dito. So, ayan. <clears throat> Ang taas ng tubig, guys. Grabe. Lagpas na. Abigail, kung napapanood mo to, yung ano, di na nakikita yung pillars dito. Kailangan natin. Yung pillars, oh, di na nakikita.
Yung mga ano, haligi ba, pillars, diba? English, putek na yan. English, Englishing, no? So, ayan, nasa pier tayo, <laughs> buwan. Kaya, andun sila, nagmi-meet-meet sila. No? So, ako, solo ako dito, wala akong katabi. <laughs> Walang kasama. Tingnan mo sa likod ko. Wala akong kasama dito. So, solo, solo. Solo tayo. <laughs> So, ayun. Yan pala mukha ko. Yan yung bag ko. Yung bag pa rin ko. Wala na yung itim ko na bag. Wet bag kasi sira na. <laughs> So, yeah. Maybe this is the end of my vlog. So, ay kinig muna ako sa agos ng alon ng tubig. Alon ng dagat. So, yeah guys, ingat ha. Palagi. And advance Happy New Year. Belated Merry Christmas. Yeah, this is COCOMOTO signing out. Peace. Huwag kalimutan. Yeah. Never, ever, never ever forget this. Always respect each other. Respeto sa lahat. Yeah.